Oh, so ito, breaking news. Okay? Maluha-luha. Okay, naiyak po itong si Senator Bato de la Rosa nang marinig po niya, nang malaman niya na mag-i-step down ito pong si uh, former Senate President Migz Zubiri. Okay? Kasi baka po <laughs> naisip niya, naku, kasalanan ko ba to? Naku, ako yata, <laughs> dahil yata dito sa hearing ko. Kaya ayan tuloy, natanggal tuloy sa, sa pwesto itong si Migz Zubiri. Okay, so uh, ang pumalit po sa kanya, ang bagong Senate President, si Chiz Escudero, uh, ang Senate Pro Tempore, si Senator Jinggoy Estrada, uh, replacing Senator Loren Legarda. At uh, ito po, pakinggan po natin yung sinabi ni uh, Migz Zubiri pa, uh, habang siya po ay nagre-resign kanina.
Never dictated my position on any of you. You know that. I've always supported your independence, which is probably why I face my demise today. I failed to follow instructions from the powers that be. Simple as that. I've listened to all my colleagues throughout my Senate presidency, and again, I listen to them today. As we head into a new period for the Senate, I fought the good fight. If I've ruffled some feathers in doing so, then so be it. Hindi ko tinanggap ang pagiging Pangulo ng Senado para lang hayaan na bumagsak ito. Today, I offer my resignation as Senate President of the Republic of the Philippines. I have never dictated.
Yun.
Siyempre, heartbroken. Alam mo naman, hindi naman siguro tayo kalaban ng the powers that be, pero siguro dahil not following instructions, kaya dali tayo. But I will always continue to remain uh, in support of the independence of the Senate, and uh, I will now give my uh, valedictory speech. So, thank you for thank you for the support sa media, and uh, it is my distinct honor and pleasure to have served the Filipino people as Senate President.
S P, S P, wait, what do you mean by that? Not, not following instructions?
Mamaya, mga meet, ano tayo mamaya? We can have that.
Apa.
Yun. Naku, isisisi na naman ito kila P B B M. Sabihin na naman ano. Pero pero ito guys ha, kasi para para ma-pressure siya na ganun. Ibig sabihin, meron siyang mga kasamahan sa Senado, enough numbers para siya po ay tanggalin at uh, uh, iboto itong si uh, Senate President Chiz. Okay? Uh, ano kaya yung sa not following instructions? Ano kaya ibig sabihin niya? Pero kasi marami kasing ano eh. Uh, actually maraming mga action itong si Senator Migz na parang siya ay tipong namamangka sa sa dalawang ilog eh. Kasi for example ah, um, itong kay Senator Bato na nakailang hearing na na pinayagang ganyan, na sinisiraan yung Pangulo, na yung witness naman ay uh, very ano very walang kredibilidad, di ba? Walang credibility. Kaya dapat doon pa lang hindi na hinayaan eh. Dapat hindi na 'Di ba? Doon pa lang eh nagawa na ng uh, may may nagawa na itong si, si S P Zubiri, 'di ba? O tapos pagdating sa, for example, kay Quiboloy, 'di ba? Yung paglabas na, na medyo na delay pa 'yon. Kung hindi pa nagalit yung taong bayan, hindi pa uh, hindi pa mangyayari yun. Tapos of course, uh, merong mga critical na mga mga posisyon sa Senado katulad nung foreign ano foreign relations na na kay Senadora Imee, na of course ang ang tingin ng mga ng mga supporters ng uh, admin itong si Senador Imee ay medyo medyo mas kumikiling doon sa sa China eh. Kaya bilang head siya ng foreign relations ay medyo hindi hindi ma hindi masu, masuportahan yung pong mga direksyon ni P B B M pagdating po sa ating foreign policy diyan po sa Senado. So maraming mga question na ganon, maraming mga issues na ganon na parang bumaba, gumigit na itong si Zubiri eh. So siguro yung mga kaalyado ng Pangulo uh, nag-decide na it is best na ibang tao na lang ang mag-handle the job as Senate President. Pero ako guys ha, hindi ako naniniwala na kayang utusan ng Pangulo ang Senado. Uh, hindi siya hindi, hindi yung Senate natin uh, over the years has maintained its independence. Nakita naman natin 'yan at uh, uh, hindi siya sunod-sunuran lang sa sinasabi ng Pangulo. So I don't think na kayang diktahan ng Pangulo kung sino yung yung magiging Senate President kasi yung mga senators natin proud yan eh. Pero siguro hindi lang nila nagugustuhan yung nagiging direksyon nitong si S P Zubiri. Uh, pagdating din sa charter change, 'di ba? Nagkaroon pa ng mga issue na ganyan. So so sa totoo lang, kung talagang gusto ni P B B M, dapat dati pa nung nagsusulong nung Chacha, 'di ba? Pero hindi eh. Parang siguro nafu-frustrate sila pagdating dito sa kay sa hearing kay Bato at doon sa iba pang mga ano, iba pang mga committee. Kaya nag-decide na din yung mga kasamahan niya na na ibigay sa iba yung pong uh, pagiging Senate President. So yun lang naman yung opinion ko. Eh, hindi hindi wala sa kapasidad ng Pangulo ni P B B M na utusan yung mga senador. Desisyon pa rin nila yan. Siyempre kung ang direksyon nila is mas aligned sa Pangulo, they would want a Senate President na, na mas aligned doon sa mga plano at sa mga sa mga direksyon na nilatag ng Pangulo, at maybe yun yung dahilan. Pero the thing is, itong si si Chiz Escudero, hindi naman siya ano eh, 'di ba? Hindi din siya yung masasabi mo na sa lahat ng issue ay ay uh, panig kay P B B M. Hindi din naman. Independent din naman itong si Senate President Chiz, 'di ba? So sa akin ano eh, kumbaga sigurado yan ibabato kay P B B M, pero malabo talaga, hindi ko talaga nakikita na yon. Na siguro yung mga kaalyado lang niya na nag-decide na, na it's better na ibang direksyon na tayo. So ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Yan, bye-bye.